See this? I want
Hi guys! Happy Sunday!
Hi, bird.
Happy Sunday sa inyong lahat. Ayan, kami naman ni Sofi maglalakad dito sa bundok. Come on, let's go.
Want to see the bird? Hi, birds.
Ayan guys. Bigla na naman lumamig ang panahon guys. Ayan, dito sa Hong Kong, sobrang lamig na naman.
Oh, I saw a bird over here.
Oh yeah, it's over there.
Look.
Eh, boring si Sofi sa bahay. Kaya lumabas kami saglit.
Hi.
Okay, hi. Okay, can you say hi?
Hi, today we're over here and already go to the park. So now we're here.
Yes. Eh, naglalakad kami dito. Oh, be careful. Have a pee.
Mommy, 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 mommy.
Sobrang lamig, guys. Uy. Tapos walang init. Yeah?
I want to exercise.
Okay, you can exercise.
Okay.
Ayan, lakad-lakad lang kami dito. Ayan. Paborito naming place ni Sofi dito sa Prince Edward. I mean, Mongkok. Tapos dyan sa taas niya is ano, hiking area. Pero hindi, hindi ko pa yan inaakyat, guys. Ayan, lakad-lakad lang kami dito. Oh, walang masyadong ano, tao kasi malamig. Tapos dito is uh, ano, maraming punong kahoy, so lalong malamig. Tapos wala pang init ngayon, o di ba? Oh. Ayan si Sofi, tignan nyo. Hmm. Di ba? Ayan. Magandang mag-ano dito, maglakad-lakad pagka summer. Yung mainit kasi maraming punong kahoy. Ayan. Ayan guys, at maglakad-lakad muna kami dito. Marami naman na akong video dito guys. Ayan si Lolo, nagja-jogging mag-isa. Sobrang lamig na naman, oy. Akala ko magsa-summer na. Pero malamig ngayon guys. Ayan. Alright guys, see you again in my next vlog. Ayan, short video lang tayo guys. Yes, nak.
Mommy, where's the exercise?
There, over there.
Over there?
Ayan guys, short video lang guys. Bye-bye.